Hello po, mapagpalang umaga o araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito sa napapanood natin sa live ni Langga. Ah, natutuwa ako sa iyo, Langga. Congratulations dahil marunong ka ng mambato ng mga bash. <laughs> Ah, tama lang yan ba, Langga, yung ginagawa mo na wag mo na lang pansinin ang mga basher na yan. Ah, batuhin mo na lang ng batuhin hanggat kaya mong batuhin. <laughs> Ah, natutuwa po talaga ako dito kay Langga dahil sa nung isang linggo, yung mga isang linggo ba, basta ganun po ay natutuwa ako na nandun ako sa live niya na bigla po niyang uh, dinelete uh, dahil uh, napagkamalaan ng bata. Uh, kaya nga po tiningnan mo niyan sa, sa thumbnail ko yung kanyang picture na talaga pong napakaamo niya na para po talaga siyang uh, minor de edad, bata. Kaya napagkamalaan si Ani Lolo na bata. Ano? Uh, natutuwa ako kay Reychelle dahil talaga kilangga na talagang malaki po yung pagbabago niya. Na masasabi natin po na nung nakilala natin siya, hanggang ngayon talaga ay talagang nakakatuwa para po siyang anak ng mayaman. Uh, nakakatuwa talaga. Promise po. Hindi walang sa pangbubula dahil sa nakita naman natin noon at uh, ngayon, hanggang ngayon na talagang uh, nandiyan pa rin yung pagiging uh, ate niya sa mga kapatid at uh, siya na nga po yung talagang kahanga-hangang uh, bata or kapatid, anak, di ba? Na talaga po ako'y very proud na nagagampanan niya po yung tungkulin niya sa kanyang mga kapatid. Hindi nakaka-asar, hindi siya yung ano, dahil tayo pong mga kara- may karanasan na tayo halos maging uh, tumutulong sa ating mga magulang, kapatid, ay talaga po ay naiintindihan natin yan dahil sa kanyang kabutihan bilang isang ate. Ano po? Napakasarap po yung tayo po ang tumutulong kisa sa tayo po ang tinutulungan. Tandaan nyo po yan na kahit tayo po ay natulungan, kaya natin naman po ibalik sa kapwa natin na tumulong. Ganun lang po, di ba? Dahil ako rin po, naranasan ko rin po ang tulungan. Kaya yun po ang ginagawa ko. Yung tulong ko, nung tulong na natanggap ko sa, sa kaibigan ko, gusto ko rin naman po yun ay ibalik sa kapwa ko. 'Di ba? Ang sarap pakiramdam po talaga. Kaya uh, proud na proud po ako kay Reychelle na ngayon nga po ay mayroon na siyang pinababahayan.
At the same time, yung natutulungan niya po uh, si Tatay Rizan, uh, parang uh, na ano ba, parang napawi ang kalungkutan kahit po wala na silang mama, na at the same time talaga hindi natin maaalis po na hindi natin po uh, maalala ang ating magulang. Ano, normal po yun. Pero napakalaking bagay po yung nagagampanan ni, ni Reychelle, ni Langga sa kanyang pagtutulong sa mga kapatid, napapag-aral niya na, di ba? Kaya ito po ang tularan natin po, no? Uh, wag po tayo basta-basta na, oh, ganito, ganito, ang laki ng pinagbago. Yes, ang laki talagang pinagbago ni Langga, no? Tingnan mo na po yung pananamit niya. Tingnan mo po yung maamo niyang muka na napagkamalaan nga ni Lolo na bata, di ba? Ganun lang yun po mga kapatid. Ay, siyempre, kung ako naman kay Reychelle, hmm, I'm so proud. <laughs> At lalong-lalo na po dyan sa mga basher ni, ni Reychelle na hindi talaga po mawala-wala, no? Kailangan na lang kayo ay pumikit para hindi nyo makikita ang kagaya ni Reychelle na napakaganda, napakabait na bata at masinop, di ba? At uh, yun nga lang po yung uh, pinagbubutihan niya ang kanyang pag-aaral. Number one yun dahil tuloy-tuloy lang, huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo, Langga, dahil iyan ang tanging kayamanan mo na sino man walang makakanakaw. Yan ay iyong iyo yan. Buong buo iyo yan na pinag-aralan mo, Langga. Di ba? Ah, ganun lang ang buhay. Wither, wither lang. <laughs> Yung iba dyan, galit-galit, naiinggit, ay pikit. <laughs> Ako mayroon ako dyan alam, no? Na hindi nila siguro akalain na um, ganyan ang mararating ni Langga, no? Totoo yun. Dahil sa nakita natin kung sino si Langga, kung ano sila noon, ay talagang ang walang mag-aakala na si Langga ay suswertihin na ganun-ganun, di ba? Kapag mabait kang tao sa kapwa mo, ang Diyos po alam yan. Kaya ibibigay ang biyaya na talaga pong yan ay hindi mo mapipigil, di ba? At kung sasamahan mo pang tiyaga, talagang makukuha mo talaga ang biyayang hinahangad mo na talagang pinagkaloob sa atin ng Diyos na maraming ginamit ang ni God na para lang po bigyan ng maayos na buhay si Langga at ang kanyang pamilya, di ba? Kasi alam niyo po, Sa buhay natin, masama din yung akala mo kung tinutulungan ka na, ay maupo ka na lang at uh, naghihintay na may papatak, di ba? Ay silang ga, sinamahan niya ng sipag, tiyaga, di ba? Kaya ayan po, yung biyaya talagang uh, dumagsa, di ba? Ngayon, ay ang dami-dami po dyan na mga basher, yung mga ampalaya na talaga naman ay wala na ng ibang sinisilip kundi ang kasiraan ng ibang tao, di ba? Uh, ako para sa akin, kung ano man ang marating ni Langga, deserve niya yun. So proud, di ba? Uh, kung mayroon man tumulong, yun ay ginamit na lang ni Lord na tulungan kasi ma- mabuting tao sila, di ba? At uh, dito sa mga basher ay sana po uh, tumigil na kayo. Kaya ako, tama lang yan, Langga, na ginagawa mo dito sa mga pambabato mo na talagang kung wala ka namang ginagawang masama, maging uh, taas noo ka na lang. Batuhin mo na lang muna, batuhin hanggat po na may ibabato ka. Dahil ako'y tuwang-tuwa sa live mo kanina dahil talaga naman na so nag-enjoy talaga ako sa live na itong live talaga ni Langga na ako'y talaga nag-enjoy dahil pumasok po si Dodong. Doon po <laughs> nakakakilig, ang sweet na na dalawang beses ko po pong pinanood yung live. Uh, minsan po talaga may time na gano'n na nagpapahinga ako. Alam nyo po ay marami po akong pinanonood na mga ano, na mga vlogger. Ita, ngayon nga po si uh, MALOU DELOSANTOS, kahit saan man mo po yan makukuha na na magiging vlogger po tayo, na <laughs> magiging reactor po tayo ni Daddy Frankie. Uh, ka ako po yung magiging kauna-unahan pong reactor ni Daddy Frankie, na kaya ako'y nagpapasalamat po talaga na na-appreciate niya po ako. Uh, asahan at good vibes lang po tayo. Doon lang po tayo sa mga tinutulungan na more charity at uh, doon ako sa maganda pong mga tinutulungan ni Daddy Frankie na kahit pala saan po talaga mga kapatid, may basher at may mga nananamantala, yung mahilig magnakaw ng mga video, nauuna pa silang mag-upload, yung mga fake account ba? Diba? Si Langga nga may fake account, si Dodong may fake account, at ngayon nga po si Daddy Frankie, ang dami namin nakikitang fake account. Ayan ay unti-unti namin yan masisita sa mga yan. At uh, thank you talaga sa, sa lahat. At mm, unang-una kong pinasasalamat ang first love ko talagang uh, gamay na gamay kong uh, bigyan ng komento at uh, tili, ano, telenovela. <laughs> At yung kinikwento mo ba yung buhay ni Langga?
Ayan po ay goal na goal ko po yan dahil si Langga po talaga ang team ni Langga talaga yung ano, yun ang kauna-unahan ko pong minahal na pagre-reaksyon na gamay na gamay ko po, ano. Kaya lang siyempre hindi natin inaasahan na may mga mangyayari. Kaya yun ay tayo po ay nandyan, respeto lang po talaga na gusto ko talang lang po ay good vibe na maalis yung stress natin na tayo nandyan na community nakaka-stress ay ayaw ko po yun. Dahil ngayon po ako ay isa na talagang legit na reactor ni Daddy Frankie. Ay uh, more good vibes lang ako na talagang iniiwas natin at charity lang talaga ang nandiyan kami sa team namin sa kay Daddy Frankie dahil kami po yung kauna-unahan na reactor ni Daddy Frankie. Ano? Alam naman natin yan na wala si Daddy Frankie reactor. Na diyan diyan lang tayo, good vibes na yung mga nagnanakaw ng mga fake account ni Daddy Frankie ay sana naman po ay mahiya tayo. 'Di ba? Lalo na kay Dudong, kay Reychelle, sana mo mahiya tayo, you know? At uh, more charity po tayo mga kapatid. Kaya marami pong salamat sa community ng Rochelle. Thank you so much. We love you so much talaga. At thank you Langga talaga na ikaw muna ang aking bibigyan ng komento. At uh, syempre, respeto muna tayo kung pupwede, ano? Ay, at dito na lang po mga kapatid. At saluto ako sa iyo Langga. Mangbato ka na lang ng mambato at matamaan ang matamaan. Yun lang po. Marami pong salamat. At uh, ito nga ay napagkamalaan si Langga ni Lulu ng bata. <laughs> Kasi mabibipis po talaga si, uh, ano, si Reychelle kahit po uh, minsan talaga may pagdadamit siya na akala mo po ay minor de edad. Pero go-go lang Langga, nandito lang kami na nandito lang uh, si Malou Delos Santos na patuloy na suporta sa iyo. Thank you so much sa lahat ng mga nagmamahal kay Malou Delos Santos, mga viewers na patuloy akong sinusuportahan. Sana tuloy-tuloy po ang suporta nyo kay Malou Delos Santos na kung ano ako, yun, mahalin nyo ako dahil yun ako, walang pagkukunwari. Thank you so much sa inyong lahat. Paalam! We love you! Bye-bye!